Iring nga magtuo nga tawo na gyud siya. Na siya higdaanan diri sa kilid diha sa ilawom. Ari gyud siya sa kwarto sa iyang kuya. Unya, naikaw sa nga ako siyang gipasod diha sa among kwarto ni Awi. Naa man nay lungag diha sa babaw kay ana mo agi nay kalutsan sa hangin pod ba. Didto siya niagi didto suod sa kwarto sa babaw mo nang di na na siya kasuod diha. Mm, awa. Kay kung ako lang siyang pasudlon diha, mulabang man siya dito sa kisame. Ari din siya sa kwarto sa mga kuya. Gihubak man iyang duha ka kuya, di siya siya pwede mo adto. Awa. Luoy kay. Adto lang sa imong higdaanan lagi, di na lang ka pwede sa kwarto kay moadto man ka sa kwarto ni kuya. Nya masuko niya imong mga kuya kasab-an tang duha. Ha? Nganong ganahan man jud ka ato sa kwarto? Naman dito, oh, tapad ka munggo ni ko ano Sputnik na kay daanan didto. Nanay hapin. Social po nimo iringa ka eh. Nana, tuta dito na. Naibalhin ka didto. Sige na. Sige na, ibalhin ka didto. Paigat-igat sige ni siya dayon ikaw man eh. Mura ra bag dili itlogan. Itlogan biya ka oh. Sige na. Dari na. Dili gi ka sa kwarto kay masukoy mo mga kuya. Dili lang ka sa babaw. Himuan na ka gidaanan diri. Still lang di ani mo tag anak ni anak batang gamay ani eh. Pero kita may anak batang gamay ani ninggay. Mm, diha ka. Diha na lang ka babaw, ha? Para di jud ka masamok nila ni kuan. Kay bawo man kung anong ganahan jud ka mag sud sa kwarto kay samokon ka ng usa ka Sputnik. Mm, muna na imuhang gidahanan ha, sugod karon. Sige na tika. Kay bawo man ko di ka ganahan pasamok. Sige na. Hindi ka samokon, promise. Last na yun. <laughs> Tog na ha. Di na ka matog. Okay? Love-love ka mama ha. Muna imong new room. Muna na imong new room, baby love. Hmm? Okay, love you. Ina, bye-bye mga viewers, mga mga fans. Ah, ah mga fans. Bye-bye mga fans. <laughs> Ingrata nga cat nga itlogan.
Hmm. Na imong kuya ni gawas na. Gana, ako nang himo og laing kwarto diri. Hmm. Good morning na kuya oh. Oh, di pa siya managadong awa dong. Pinasnab pa siya dong. Ah, <laughs> ana siya dong. <laughs> Kay di mo siya pasudlo sa kwarto, pinasnab na siya nimo. Ah, tag- tagdaw sa, tagdaw sa. Tagdaw sa kuya. Good morning, Kuya R G. Good morning, Kuya R G. Ito ba na dito? Nangusap pod, ang usap pod sus. Amas Rabi. Mm, sus. Mana. Ah, pa dai siya human. Good morning po siya, ape. Ay. <laughs> Kuya, duula sad siya kuno. <laughs> Siya pud kuno kuya, duula siya. <laughs> Ay, karte. Oh, <laughs> ano kuno di ko kapasod. <laughs> Agoy, nay nanguhit, nay nanguhit. <laughs> Agoy, agoy, agoy. <laughs> Si Bella man to. <laughs> Ay, pastilan. Piga pa yung mga bata ni mga Ah, ay, pastilan. Mm. Mm. Love you. <laughs> Love you. Kagwapo na ako ang prinsipe. Ay! Akong only cat prinsipe love love. Okay. <laughs> Mm. Na.